Panget ka ba? O eh, feeling mo lang? Chill ka lang ka-crush. Baka kasi may iba pang dahilan kung bakit di ka pinapansin ng crush mo. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo dahil sa numero uno. Ibubunyag natin ang sikreto kung paano mo siya mapapa-oo or at least mapapatingin. Pero bago ang lahat, mag-like, subscribe at i-share sa friends mong mas tragic pa ang love life kesa sa'yo. Let's go! Ikasampu, sobra kang mahiyain. Paano ka mapapansin kung lagi kang nagtatago sa likod ng pinto? Crush ko siya, pero ayokong tumingin. Friend, gusto mo ng love life, pero ayaw mo ng interaction? Love is blind daw. Pero hindi psychic si crush. Ikasiyam, awkward kang kausap. May effort kang kausapin siya, pero parang alien ka. Magsalita. Ay, um, ganda ng, mm, ano mo, uh, bye. Brother, get help. Hindi to horror movie. Wala ka sa exorcism. Lakas mo makapossess. Ikawalo, hindi ka nga awkward. Hindi ka din mahiyain. Feeling close ka naman. Kakilala mo palang tinatawag mo na agad siyang babe? Chill. Baka ipablatter ka niyan. Hindi porket nag-heart react siya, ready na siyang magpakasal. Ikapito, wala kang self-care. Hindi mo naman kailangan maging model, pero grabe naman yung hindi ka naliligo. Minsan, konting ligo equals instant crushability. Kahit kaluluwa, aalis sa katawan mo kung amoy libing ka na. Ika-anim, over sa pa-cute online. Lahat ng post mo may caption na sana mapansin mo ko, tapos may labing apat na filters. Chill lang. Hindi lahat ng tao ay mahilig sa emojis galore. Ang dami mong filter, akala mo application form. Hindi selfie ang love. Hindi laging may good angle. Kung sa picture ka lang cute, edi i-frame ka na lang namin. Ikalima, wala kang sariling goal sa life. Hindi lang dapat love life ang goal. Minsan gusto rin ng crush mo yung may pangarap. Di pwedeng ikaw lang sapat na. Hindi iyan sapat. Kung ang ambition mo lang ay mahalin ka niya, girl, paano ka aasenso? Ikaapat, wala kang confidence. Kahit gaano ka kagwapo o kaganda, kung lagi kang nagdo-doubt sa sarili mo, hindi ka rin mag-shine. Confidence is key, be. Kung ikaw nga di mo bet sarili mo, paano pa siya? Ikatlo, trying too hard. Ginagaya mo lahat ng gusto niya kahit ayaw mo. Girl, kung gusto niya ng gamer, huwag mong ipilit kung allergic ka sa joystick. Mahalin mo sarili mong version, hindi yung kung anong gusto niya.
Ikadalawa, may gusto siyang iba. Minsan hindi ikaw ang problema, sadyang may ibang laman ang puso niya. At ang sakit, be. Pero hindi mo kasalanan yan. Ang kasalanan mo, yung manatili ka sa taong hindi ka pinili. At ang ikauna sa lahat, hindi ka pa ready magmahal. Ouch! Pero totoo, kung hindi mo pa mahal ang sarili mo, paano ka mamahalin ng iba? Self-love muna bago love life. Hindi to Netflix, walang skip intro. Ngayon, paano ka mapapansin ng crush mo? Ito na yung hinihintay mo, ang sikreto para mapansin ka ng crush mo. Gawin mo to para sa sarili mo, hindi para sa kanya. Mag-improve ka, mahalin mo sarili mo, gawin mo yung passion mo, at hayaan mong dumating ang tamang tao na magmamahal sa'yo ng buo. At kung siya yon, jackpot! Kung hindi, at least upgraded ka na. Comment down below kung anong number ka. Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa sa pag-ibig. Lahat tayo minsang naging tanga. Like, subscribe, at hit that bell icon para sa more hugot, patama, at kalat content like this. Baka next time, crush ka na ng crush mo.